Duwang aldaw makalihis na magadan sa engkwentro sa Parañaque City ang pigtutukdong lider kan notorious na Concepcion Criminal Gang o CCG na si Gilbert Concepcion. Sarong miyembro kan grupo ang personal na suminuko sa Libon PNP kan nakaaging Biyernes. Sa impormasyon, haros 5 taon nang miyembro kan grupo an nasambit na persona, na aminadong kolektor nin cash asin pagkakan kan CCG. Sigon kay Police Captain Victor Borjal, siniguro kan nagsukong miyembro na makikipagtabangan ini sainda ngani dagos nang mabuwag an Concepcion Criminal Gang.
Trabaho po namin is close coordination sa kanya, yung mga activities niya, babantayan po namin na hindi na po talaga siya pumasok diyan sa grupo. Kumbaga, meron sa aming nakatutok sa kanya na yung sinasabi niyang makipagtulungan is yung totoo talaga, yung hindi kami binobola. Kaya babantayan po namin siya, saka yung tutulungan namin siya kung ano pang maitutulong namin sa kanya. Kung talagang kailangan kami tumulong ng pinansyal, magbibigay din po kami dun sa parteng 'to.
Antes ang pagsuko, inot nang nangapodan an otoridad sa mga barangay sa banwaan na sumuko na sainda an natatadang miyembro kan grupo, ngani dai na mauli pa sa madugong pagtatapos siring kan nangyari kay Gilbert. Katakod kan pangapodan, sigon kay Borjal, piglalaoman ninda ngunyan na aldaw ang pagsuko pa kan iba pang miyembro kaini.
So, yun po ang inaano natin na wag na pong maulit pa yung magkaroon pa ng another Concepcion Criminal Gang dito sa Libon. May natitira pa po siyang sub-leader. Yun daw pong pakiusap namin na wag na talagang suportahan kasi hindi naman yan mag-i-exist kung walang suporta. Ano bang suporta? Logistic, pera, yung may mga negosyante na dapat wag na silang bigyan ng ano, kasi diyan sila nakakabili ng mga armas eh. Kasi pag may armas, may power. Pag may pera, may power.
Mientras tanto, puga-puga man an otoridad ngani masusog na an sub-leader kan CCG asin iba pa kaining mga miyembro. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.